Laban hanggang kamatayan, di palulupig sa kalaban.
Ba't haluman Cassiopeia, sa isa sa aking mga ina, bakit ka naririto?
Tinitiyak ko lang kung maayos ka rito.
Hindi siya si Cassiopeia. Sino ka?
Si Mitena ang papatay sa'yo.
Hindi maaari!
Ah! Wah! Wah!
Kailangan.
Wag! Kailangan mo na ang mamatay!
Ngayon na kamukha ko na siya, kailangan ko na magpanggap na ako si Cassandra.
Dia, buti ayos ka lang.
Mabuti naman ako, Chia.
Nararamdaman ng aking kapangyarihan. Hindi kasi! Hindi ikaw si Cassandra. Sino ka? Ako lang naman si Mitena. Sino ka? Anong ginawa mo kay Cassandra? Pinaslang ko lang naman ang iyong hadiya. Kusneya ka! Wah! Lamara,
Kailangan na nating sumugod. Asa Tekto!
Kailangan na natin. At Friday! Ho! Ha! Ah! Ayo.
Ah! Uh! Mara, hindi natin sila kaya. Mag-ibap na tayo.
Dea, tara na. Dea, nandito na tayo sa malayong lugar na malayo kay Keramet.
Mara.
Mga warga! Taksil kayo! Tena! Kami natagpuan dito.
At asan mo nakuha yang brilyante mo? Ito ba ang hinahanap ng dalawa? Pwes, hindi ito ang matitikim, kundi ang akin.
Ah!
Sobra
na talaga siya! Tara na, mag-epektos na tayo! Kaya! Nawala ang dalawang taksil! Dalhin mo ko sa Lireo!
Ako na ang bahala. Lupa, pagamutin mo kami dalawa ni Flamarra.
Tara na, umuwi na tayo.